Lakad kami sa loob, guys.
احنا جوه.
Saan ka na? Dito ang teleponohan. Ito, ang sarap ng juice. Ayan, gusto mo nang sumakay sa eroplano.
Kabila yun. Kabila ba? Dito sa kabila.
Ano tumatawag ba sa akin yun? Ah, same as you.
Sa kabila. Tayo.
Ang cute naman nung ano, yung jacket. Lakad pa.
Dito tayo nag-ano ng dati.
Oh, yung nabangga ko ng ano. Nabangga ko ng memorable ng pagkabangga ng ano, bisikleta. Dito, oh, saan ka pa pumunta?
Doon sa likod ba? Maganda pala doon sa likod. Doon sa likod ng nakita natin.
Ano, binalak mong likod.
Doon sa likod.
Mamaya nirip tayo dyan. Halika dito.
Hi, sister. How are you?
No, no, no.
Come here, Ate.
Gusto mo di? Gusto mo di mag-ikot tayo eh. Mag-ikot tayo, labas tayo.
Ba, mamaya.
Dito, dadaan tayo. Diyan.
Ha? Ano dyan?
Doon, tapos doon tayo pupunta.
Saan?
Kita mo dyan sa baba, guys, oh.
MRT. Ilalom ng mga MRT. Sino yung mga gustong magbili ng mga ano, dito kayo. Meron din sa taas. Ayan.
Ito. Eh, sabi mo, doon tayo sa ano. Lalabas kami, guys.
Saan ang sinasabi mo maganda? Nalikod.
Ay, ito pala yung dinaan natin kanina?
Yes, of course.
Hindi, dito. Ay, ito pala yung...
Ewan ko sa'yo, Jen.
Ha?
Ewan ko sa'yo. Sinasabi ko na. Pati yung pagdaan namin, guys, hindi na niya alam kung saan kami dumaan. Yeah, electric guitar yan.
Magkano kaya yung ano nila dito?
Halika na dito. Saka ka na magtanong, wala ka pang pambili. Wala ka pang pambili, halika na muna. Ayan, oh. Uy, ano ito? Ah.
Ito yung sinasabi ko sa restaurant doon.
Na? Ay, pag ano yung dyan food.
Dito yung CCO.
Ha?
Ang ganda yung ano nila.
O, saan ang maganda dito? Kita mo, oh. Guys, lutuan na ng manok. <laughs>